Ito naman ang pinatutunayan ng aming mga sources. Hanggang Disyembre lang daw po itong It's Showtime. Kaya kailangan bantayan ang kanilang rating. Yun.
It's Showtime hanggang December lang daw mapapanood sa G M A seven. Six months lamang daw ang kontrata ng It's Showtime sa Kapuso Network at nakasaad din daw sa kontrata na may karapatan ng G M A Network na putulin ang kontrata ng It's Showtime kapag lumabag daw sa kasunduan sina Vice Ganda at iba pa mga host nito tulad ng pagbibitiw ng mga kabastusan jokes. Ito ang ibinulgar ni Cristy Fermin sa kanyang programa ngayong araw na hanggang December lamang daw ang kontrata ng It's Showtime sa G M A Network.
Ng kapamilya at ng kapuso tungkol dito sa It's Showtime bilang pambandera nilang noontime show ay hanggang sa Disyembre lang.
Six months lamang daw. Kailangan daw ng It's Showtime nila Vice Ganda na masustain ang mas mataas na ratings kesa sa Eat Bulaga sa loob ng six months or else tatanggalin sila ng G M A Network.
Hanggang December lang. Meron po itong usapan na kailangan nilang bantayan ang kanilang ratings dahil kapag hindi, ang hanggang Disyembre lang ay talaga.
Sa loob ng six months, dapat raw ay consistent na mas mataas ang ratings ang dapat na makuha ng It's Showtime para payagan raw sila ng Kapuso Network G M A na i-renew ang kanilang kontrata na six months lamang daw at hanggang December lang daw ito. Ayon pa raw sa source, binabantayan rin daw ng mga boss ng G M A Network si Vice Ganda dahil baka birin-birinan daw ng mga G M A bosses na bawal na raw gawin ni Vice Ganda ang mga kabastusan jokes na ginagawa nito noon dati, na nagdulot noon ng kanilang pagkakasuspinde sa ere dahil sa utos ng M T R C B.
Ito naman ang pinatutunayan ng aming mga sources. Hanggang Disyembre lang daw po itong It's Showtime. Kaya kailangan bantayan ang kanilang rating. Yun.
Nito lamang nakaraang April six sa pagsisimula ng pag-ere ng It's Showtime sa G M A Network sa kanilang debut sa Kapuso Network, nakakuha ang It's Showtime ng mas mataas na ratings kesa sa Eat Bulaga na nine point six percent.
Kumpara sa four point four percent na nakuha naman ng Eat Bulaga nitong nakaraang April six, twenty twenty-four, nitong nakaraang Sabado. Ngunit kahapon sa episode ng It's Showtime sa G M A Network April eight ay bumaba na raw ang ratings na nakuha nito. Ayon sa mga netizens, kaya raw nakakuha ng mas mataas na ratings ang It's Showtime noong nakaraang Sabado ay dahil na-curious lang daw ang mga tao dahil first day daw ng It's Showtime sa G M A. Pero kahapon nga, mababa na raw ang ratings ang nakuha ng It's Showtime. Ayan. Samantala, ayon sa pamunuan ng T V five, mas palalakasin daw nila ngayon ang kanilang programa na Eat Bulaga. Lilipat daw ang Eat Bulaga sa mas malaking studio para mas marami pang live audience ang makapanood at para mas marami pang pasabog na pakulo ang ihahain ng Eat Bulaga sa mga manonood. Ayon nga sa lumabas na balita, ilipat na raw ang Eat Bulaga sa MERALCO Theater na merong one thousand seating capacity na pinagdarausan din ng mga concerts. Mas malakas at mas pasabog na Eat Bulaga raw ang mapapanood ng publiko bilang pantapat nila sa It's Showtime ng G M A seven. Ayan. Ano masasabi ninyo na six months lang daw ang kontrata ng It's Showtime sa G M A at hanggang December lang daw sila?
Pero itong source ko, hindi po ito nanununog, lalong hindi nangunguryente.
Ayan.
Abangan po natin, bantayan po natin.
At need daw nila Vice Ganda na makakuha ng mas mataas na ratings kaysa sa Eat Bulaga para ma-extend ang kanilang contract sa G M A until next year. Ngunit ayon naman sa pamunuan ng T V five, hindi raw sila papayag na matalo ng It's Showtime, kaya ilipat nila ang Eat Bulaga sa mas malaking studio sa MERALCO Theater para mas pasabog at mas marami daw live audience, para mas pasabog daw ang ihahain ng Eat Bulaga sa publiko at mas maraming live audience. Ayan. Team Showtime ba kayo or Team Eat Bulaga?